Yan, pauwi na tayo mga kalodi. Tayo tingnan natin. Tingnan nyo yung baha dito sa amin. Mayroong ano dito, mayroong tabal. Tingnan natin kung mayroong nakuha. <laughs> Oh, mayroon siya nakuha, oh, gurami. Yan, gurami. Hindi natin kukunin dahil hindi sa atin to. <laughs> Titingnan lang natin. Hanggang dito na yung tubig dito sa amin. Ay, nakuha ang malaki. Oh, meron pa isa, oh. Alalo. Mga kalodi, alalo. Ito. Ito. Oh. <laughs> Anong isda sa inyo yan? Oh. Amin, alalo ito, alalo. Hindi natin kukunin yan dahil hindi sa atin. Tingnan lang natin. Ito, patay na. Napakalalim na dito sa amin, oh. Hanggang dito na lang sa hanggang bayag. <laughs> Oo.
Nasa Arlene. Bili ng tubig. <laughs> Sige, oh. <laughs> Sarap buhay. <laughs> Pakape. Kape-kape lang. Yung bahay natin. Ano na rin siya, hanggang malapit na makuha yung isang hagdan. Yan, hanggang dito na lang video natin. Paki-like na lang, paki-share, mga kalodi.